Happy birthday. Yalla, sing. Happy birthday
to you.
Happy
birthday to you.
Cha, cha, cha.
Happy birthday, happy birthday.
One more time.
How old are you?
One more time, yalla, happy birthday.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Rowena.
Happy birthday, Marites!
Mukhang malungkot si Rowena.
Happy birthday.
Thank you, thank you.
Happy birthday.
Thank you.
Kain na na.
Kain na na. Kain na na. Sige na, start na.
Kaninong pinggan to?
Sige na.
Sa atin na yun, ha?
Wala si Violet.
Tuto, dito.
Thank you for the treat.
Thank you for the love. Thank you for the joy.
Sunod, ano, Kuan ba birthday?
Thank you.
Ay, bilat na.
Kasi sunod ba birthday kay manhi ko.
Pahingi ako ba? Sprite.
Si Mama na-invite, no?
Ha?
Si Mama? Ano sabi?
Tulog siya.
Tulog pa muna siya.
Masarap.
Mamaya na daw siya kain. Sabi ni Mama.
Ay, kain.
Siguraduhin mo yung vlog mo na aabot ng 1 million yun, ha?
Hindi siya crispy, no? Normal.
Huwag niyo lang itong birthday.
Sakto pa digdi.
Hindi ko tayo sa'yo eh.
Yung parte kong itlog, ano, itabi ko na lang.
Tagdadalawa tayo.
Wala na akong ano, hindi ako kakain.
Si Angel meron din dyan. 20 piraso lang.
Magdalawa tayo.
Kunin niyo lang kay Angel. Ano, ikaw itabi.
Sige.
Itabi ko na sa akin.
Sabi mo, sabi mo eh.
Isa. One, two, two. Isa. One,
Sarap, sarap.
Two.
Shribi, shribi.
O Berlin, ilan na yung nakain mo?
Kalahati pa.
Kalahati pa lang yan? So may ibig sabihin, may isa't kalahati nga pa rito.
<laughs> Hindi gutom ang person ba? <laughs> Mahuli na pa nagutom sa
Akin na yung wings.
Kasi manok na rin kasi kinain namin kanina eh, kaya parang ano. Lalo muna ako, bukas na ako magmanok. Fried chicken din kasi nilibili ni Marang.
Ay, sorry te. May kamay dumaan.
Saan mo natin ilagay yung manok natin?
Hindi na. Kung makukuha yung kamay ko eh.
Taste this one is nice. Oh.
Kumakain ikaw puto te. Sarap nunot te. Spicy. Ay, spicy.
Sa'yo din, Berlin?
Tingnan niyo yung mga parte niyo.
Ayan. So, dalawa-dalawa ba, be? Two.
Nakuha mo yung kay Angel, be?
Isa na lang sa'yo?
Dalawa.
Yung malaki, be!
Malaki man yan, be. Asa mga Kani.
Ayoko ng maliit.
Wala na, buhog na. Kani, oh.
Kay masarap yung take. Two.
Ito mas sisip-sipin ako.
I'm full, thank you.
I'm full. I'm full, I'm full. Wala ko pa. Hindi ka gutom, be.
Hindi ako gutom. Kumain pa ako ng kanin pagdating.
Kumain na siya pagdating niya. Kung sa Ate Berlin, kumain.
Gutom kayo.
Hindi ko mapapayat yan.
Sabi ni Madam Mariam kanina, tumaba ka! Katulad sa aking puwet. <laughs> Ginanon pa niya yung puwet ko.
Upo ako din. Parang kapagod nang magtayo eh.
Ba't hindi yung binuksan yung Sprite? Ayaw niya matanggal.
Na-video kasi eh.
Ano yan? Rice din?
Tinapay.
Rice din?
Tinapay. Ano price? Pakiabot nga ng price, be.
Mm.